Maraming adik magagalit sa Pilipinas ngayon. Napaka-importante nitong sina- sinabi ni Trump. May connection po ito sa Pilipinas. O, ito, sige. Pasok.
Distinguished and respected president of China, and we will be having some discussions. I think we've already agreed to a lot of things, and uh, we'll agree to some more right now. Uh, but uh, President Xi is a great leader of a great country, and I think we're gonna have a fantastic relationship for
Yan. <laughs> Great leader ang China. Great uh, country ang China. At magkakaroon ng magandang relasyon si Trump sa China. <laughs> Ay, Trump, pro-China ka, pro-China ka, komunista ka. <laughs> Ang sakit. Ang sakit mo, Trump. <laughs> Patay kang bata ka. Paano na yung narrative? Hindi ko na ipe-play lahat yung buong kasi ano eh, baka makopyright tayo, no? Pero ang sakit nito, ang sakit mo, Trump, ang sakit mo sa bangs. Pakiayos yung bangs ko. Magre-react. Ito ha, bebe, ano. Sabihan ko kayo ha, ito, ito yung mga magagalit, ito yung mag, magre-react ngayon. Yung tipo masasaktan ng puso, manggagalaiti, magagalit kay Trump, at et cetera, et cetera, et cetera. <laughs> Yung mga adik, nako, yung mga bangag, nako, pambihira, masakit yan. Ang sakit mo. Oo, paano yung naratibo na dapat kalabanin ng China? Eh, nag- nakipagkaibigan ka sa China, pinuri mo pa ang China. Nako, pambihira. Ito pala si Trump, pro-China. Yari yung mga bangag. Ito pa, yung mga komunista sa Pilipinas na sinasakyan din yung naratibo nila na kailangan ng Pilipinas magalit sa China. Dapat tayo ay hindi pro-China. Dapat tayo ay anti-China. Yun, yun, yun ang mga sigaw ng mga yan. Ito pa yung mga kain suka. Oh, yung kumakain ng tae. Yung mga sipsip. Kay Bongbong, ako sakit. Paano na yung naratibo nila? Ano kaya ang gagawin nila, no? Matindi ito. Kasi alam naman natin, di ba? Laban nila ito eh. Yung, yung galit ng tao, kasi alam nyo, this is very important doon sa mga magnanakaw. Bakit? Galit na galit ang taong bayan eh. So, para ma-divert mo yung galit ng taong bayan, kailangan ipakita mo, inaapi kami ng China. Kawawa naman kami. Inaabuso kami ng makapangyarihang bansa dahil kami ay maliit lang.
Dapat lumaban tayo. Dapat makipagpatayan tayo. Dapat tayuan natin ang China. <laughs> Di ba? So, importante sa magnanakaw yon para yung galit natin sa mga magnanakaw, yung mastermind ng ghost projects malipat sa China. Yung kahinaan ng gobyerno na ito, tayo ay magsama-sama para yung galit natin mapunta sa China. Ganun ang gusto nila mangyari. So, sumisipsip sila. Di ba? Ang, ang strategy nila, nagpapalakas kay Trump. Oh, payagan namin yung uh, EDCA at uh, babanata namin yung China. Eh, pangalawang beses na to, binakbakan ni Bongbong eh, di ba? Dalawang beses din siya binasag. Una, binasag siya ni Trump. Pangalawa, binasag ulit siya ni Trump at sa mga ibang ano. Hindi nila kaaway ang China. Ang problema sa atin, away tayo ng away sa China. Eh, yan bang matatapang na yan? Sa tingin nyo, susugod yon? Sinong mamamatay dyan? Yung mga sundalo natin, hindi naman natin laban yun. O kita mo, nilaglag ka ng Amerika. Ha? Ito, importante yan. Dapat nating maintindihan. Kayong mga kumakain ng tae ni Bongbong Marcos, kayong mga dilawan, ha? Huwag niyong utuin yung mga Pilipino. Kasi lahat yan, Bongbong Marcos, makinig kang mabuti. Lahat yung mga yan, plastic. Hindi po si Trump, ha? Lahat po yan, gamitan ng gamitan. Parang si Bongbong. Ginamit lang si Sara. Ginamit si Duterte. Nung nakapwesto na, wala na siyang gamit, kailangan tapyasin na ang Duterte para makaupo. Same thing with U S. Akala mo kakampihan ka niyan? Pag wala ka ng silbi at pag yung pag-aaklas ng taong bayan, grabe na, laban kay Bongbong Marcos at doon sa mga mastermind ng korupsyon, akala mo kakampihan ka ng Amerika? <laughs> Huwag kang tanga. Weak ka pero huwag kang magpakatanga. 'Di ba? Akala mo yung dilaw, kinakampihan ka niyan? Eh, si, lintikan din manggagamit yan. Ang gusto niyan, sa dulo, sila ang hahawak para makalaban ng Duterte. So ginagamit din yung naratibo nung ano, nung anti-China. Dapat ang Pilipinas. Eh wala naman tayong gera eh. Matagal na tayong walang gera eh. Pumasok lang to si Bongbong Marcos, bigla tayong nagkagera. Silang dalawa ni Tarriela. Pambihira. Oh. Tingnan nyo po itong susunod. Sinabi ni Etong sinagot ni Kiko Barzaga, swak sa bata, swak na swak sa banga. Ang sabi ni Tarriela, again, ang issue ng W P S is not represented by any political color. Uror! <laughs> Anong hindi political color? <laughs> Mga uror. <laughs> Whether you supported the former administration or this current administration, ang laban ng W P S dapat di natin ginagawang isyong political. Ito ay laban nating lahat ng bilang Pilipino. So para sa kanya, walang pulahan dito, walang loyalista, walang kain tae, walang kain suka, walang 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 dilawan dito, walang pinklawan dito. Walang D D S. Ito'y laban natin kontra China. Anong sagot ni Kiko? Kayo lang ni Romualdez at Marcos may paki dyan. Nanakawan nyo kami, tapos idadamay nyo kami sa laban sa China. Mismo! Mismo, mismo. Pasok sa banga. Magnanakaw kayo, may mga ghost projects kayo. At sinabi pa nga ni Kiko Barzaga, pati dyan sa inyong lugar may, may ghost projects. Hindi lang sa baha, patungkol sa, kahit sa sundalo, may ghost projects. Kaya nga nag-away di umano si Torre tsaka si John Vic, di ba? Dahil gustong pasukan ni Zaldy Co at hindi pumayag si Torre. Pinasu- gustong pasukan ng ano? Ng insertion. Oh, nag-away sila. Oh. Ngayon, kayo magnanakaw. Tapos bigla tayo may problema sa China. Yan ang sinasabi ko. Para ma-divert yung galit natin, hindi sa nakawan magalit. Huwag tayong utu-uto. Huwag tayong gumaya sa pinklawan. Inuuto kayo ng mga pinklawan. Inuuto kayo ng mga loyalista. Inuuto kayo ni Bongbong. Para tuloy-tuloy lang sila ng nakaw, tayo galit sa China. Loko-loko. Ang tanda ko na. Wala naman tayong away sa China. Pumasok lang si Bongbong, bigla na tayo may away sa China, biglang papasok tayo sa gera. Ang tahi-tahimik ng buhay ko. <laughs> Di ba? Ang tahi-tahimik ng buhay natin, bigla tayo magkakagera. Oh. Eh ano nangyari? O, di binasag sila ni ano? Trump. Alam mo, Bongbong Marcos, mahina ka talagang leader. Inuutukan nitong mga nasa paligid mo na siguro sinasabi nila ito ang gawin nating naratibo. Hindi. Hindi ka lulusot. Wala kaming paki, paki sa China. Kasi alam naman natin, hindi naman tayo sinakop ng China eh. Sino ba sumakop sa Pilipinas? Hindi ba Amerika pa nga?
Sino nagpapahirap sa atin ngayon? Yung EDCA. Eh kanino ba yung EDCA? Sa Amerika. So pag nagkagera sa China at saka Taiwan, damay tayo. Dahil sa Amerika. Bakit China? May ka, hindi po tayo pro-China. Ha? Baka sasabihin nyo pro-China. O bahala kayo. Pero kung tatawagin nyo D D S na pro-China, tawagin nyo rin si Trump pro-China. At least kami, hindi namin sinasabi na makikipagkaibigan kami sa kanila. <laughs> Si Trump nga eh. Oh, nakikipagkaibigan. 'Di ba? Ang sakit mo, ang sakit. Ang sakit nito dun sa mga kumakain ng tae. Ha? Ang sakit to ng kumakain ng suka ni Bongbong Marcos, di ba? E di durog na 'yun. Anong palusot gagawin nila diyan? Wala. Tapos sila diyan.